Sige pa! Nahurot ang lipstick ni Mami si Tila si Hilo. Madugay ang dagong ginitilaan ron. Sige! Para yun! Four! Wala na na! Three! Two! Ay, goy! Natakot pa! Two and a half! Ayaw, ilahos mami kay putul mana? na. Sige, paningkamot. Andi ka shot, tiguwang lagi kay sanan og imong may nga tiguwang i-shot yun na. <laughs> <laughs> Ang maka shot ana tagaan pag yung anak sa Ginoo. <laughs> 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 Konan pa mo anak, pwede man apo ma'am, <laughs> dede pwede. <laughs> Gana. Dako ang ilo, gamay ang dako mo. palitan <laughs> One, oh. Oh, raise your needles. Raise your needles. isang ang needles. Nay, nakashoot, wa. Investigate. Wala. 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 Imuha, ma'am. Wala sad. Imuha sad, mami. Wala sad. Okay. karon kaya wa may nakadaog ninyo. Na ay punishment. Oh, kami nabi i-collect sa nabi kaya nagsigig ka po nagtanod. Naalga po Alright, sige. Kana, kana. Pangwaan na, sir. Alright. Oh, mga mami, ato bang mo din he. Paminaw, paminaw ato bang mo din he? karon kay unsay nga ani wa magi naka shoot ninyo no na consequence kay wa may nakadaog oh ang buhato ninyo manayaw mo budots ha manayaw mo budots DJ music andi mo sayaw ibilin sa Ayaw lagi ka ha ganon wag ishoot <laughs> palang makan ladies and gents, thank you.